Huwag mo kong matawag-tawag na inay dahil ikinahihiya ko na naging manugang kita. Bago kayo ikasal, sinabi ko sa anak ko na ayoko sa'yo. Ayoko talaga sa pagmumukha mo. Hindi nga ako nagkamali. Hindi mo na kami binigyan ng kahihiyan. Nalathala pa sa lahat ng dyaryo ang mga ginawa mo. Hala, umalis ka na. Lumayas ka bago ako tumawag ng pulis. O ano, ayos na ba yung mga yan?
Nay, gusto ko lang malaman kung nasaan ang pamilya ko.
Wala na sila rito. At para sa kanila, matagal ka nang patay.
Ate Emily! Ate Emily! Si Ate Gemma! Si Ate Gemma!
Gemma! Gemma!
Ate, ang ganda-ganda mo ngayon!
Ay, ba't hindi ka man lang nagpasabi nang nasundo ka namin? Gemma! Ay, ang ganda-ganda mo! Ang sarap-sarap mo makita! Pasensya ka na, amoy pawis na ako.
Oh, may dala ko.
Ha? Ay, tulungan niyo nga si Gemma mag-akyat ng gamit! Halika, tuloy ka.
Sige.
Mabuti na lang nakapagluto na ako ng sinigang. Halika, Gemma. Ayan si Cheryl at saka si Benji. Inaanak na si Benji.
Naku!
Oh, batiin niyo muna Tita Gemma niyo. Galing pa siya ng abroad.
Lumalaking Miss Universe tun si Cheryl, ha? Ang ganda-ganda.
Ay, syempre, may pinagmanahan.
Oh, ito na ba yung inaanak ko? Ang laki na.
Oo! Oh, kiss na kay Tita Gemma, kay Ninang. Yan. Alam mo, kabi-birthday lang yan nung isang linggo.
Oh, oo, hindi ba magkasunod nga sila ng birthday ni Marco?
4 years old na yan. Oh, dito, dito. Oo.
Ilang birthday na rin pala niya ang na-miss ko. Ay, meron akong pasalubong sa inyo. Mga laruan, ang dami.
Pero ligo muna ha, amoy araw kayo. Sige na, darating na ang tatay niyo.
Nasaan ba si Nestor?
Ah, nasa koprahan.
Kumusta na si Edwin?
Pasensya ka na, pinsan, ha. Wala man lang akong nagawa para pigilan si Edwin sa binabalak niya.
Masyadong marami ka nang nagawa para sa akin, Emily. Alam mo, nung nakakulong ako, ikaw lang lahat ang nagsasabi kung ano nangyayari sa pamilya ko. Nag-iisa na nga lang ako doon. Hindi man lang ako nagawang sulatan ni Edwin eh.
Nung nag-file ba ng legal separation ng asawa mo, pinadalhan ka ba niya doon ng abiso para mapirmahan mo?
Ay, wala akong alam.
Ah, baka pinake niya yung mga dokumento kaya siya nakakuha ng legal separation.
Meron ko man balita kung nasaan sila.
Wala eh. Basta isang araw, nawala na lang silang dalawa ng anak mo.
Buti ka pa, no? Buo ang pamilya mo.
Ano bang pinagsasasabi mo dyan? Aba, kahit paano may pamilya ka. Ako. Tayo. Dalawang ulila pero pamilya pa rin, di ba?
Salamat, ha.
Gemma? Gemma?
O, bakit ang aga mo? Mamaya ka pa uuwi, di ba? O, bakit?
May trabaho na ako.
Talaga?
Natanggap akong branch manager ng National Life Insurance. Sa akin na ako magsisimula.
Naku. O, halika na, dali kumain ka at naghanda ako.
Mamaya na.
Ha?
Halika muna. Anak, may trabaho na ang daddy.
Na, hindi ka na maririnig niyan.
Sumasagot eh.
<laughs> La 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 la. La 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 la. La.
Kiss naman. Isa pa, isa pa.
La la la. Tama na, umiyak na yung bata eh.
Sige na. Isa pa. Isa pa sabi.
O, sige na nga, halika na, halika na.
Mahal mo ako.
Ano ka ba? Mahal na mahal, syempre. <laughs>
Mahal din kita.
O, ingatan niyo yung mga tela at baka marumihan. Dali!
Mano po, Nay?
Anong ginagawa mo dito?
Bumalik na po ako galing Canada.
Bakit bumalik ka pa? Bakit ka nila pinayagang bumalik? Hindi ba dapat sa'yo nakakulong doon at mabulok? At saka dapat nga nasila electric ka eh. O ayan, sige, electric na yan.
Nay, wag naman po ganun.
Huwag mo kong matawag-tawag na inay dahil ikinahihiya ko na naging manugang kita. Bago kayo ikasal, sinabi ko sa anak ko na ayoko sa'yo. Ayoko talaga sa pagmumukha mo. Hindi nga ako nagkamali. Hindi mo na kami binigyan ng kahihiyan. Nalathala pa sa lahat ng dyaryo ang mga ginawa mo. Hala, umalis ka na. Lumayas ka bago ako tumawag ng pulis. O ano, ayos na ba yung mga yan?
Nay, gusto ko lang malaman kung nasaan ang pamilya ko.
Wala na sila rito. At para sa kanila, matagal ka nang patay.
Nando!
Kailan ka pa dumating? Halika, pasok ko muna sa loob. Nandun sila parang Jesse.
Ay, hindi na. O, dito na lang, nagmamadali ako. Gusto ko lang sanang malaman kung alam mo kung nasaan ang asawa at anak ko. Alam ko magkaibigan kayo ni Edwin. Pero baka kako nabanggit niya kung saan sila tutuloy. Edwin, ikaw nang bahala kay Marco, ha? Anak. Nay, kayo nang bahala sa pamilya ko, ha?
Huwag kang mag-alala, akong bahala sa kanila.
Gemma? Emily, tignan-tignan mo na lang si Marco, ha? Oo. Pag ano, ikaw na mag-ingat ka. Babalik ang nanay. Alalahanin mo, anak, lahat ng ginagawa ko para sa'yo. Bye!
O, okay na ito. 1 month advance, 2 months deposit. Pero iha, kakayanin mo pa kaya itong rentang ito sa mga susunod na buwan?
Opo.
Naku, mabuti naman kung ganon. Halika nga muna, iha. Hay nako, alam mo, pag ganyan, magkakasundo tayo. Siya nga pala, tuwing a-15, kakatukin kita't mangongolekta ko. May telepono dito. Pero, bawal ang long distance. At higit sa lahat, bawal ang overseas call. At lalong bawal magtelebabad. Maliwanag ba yan?
Maliwanag po.
Subukan mo siyang puntahan doon sa address na ibinigay ko sa'yo. Ito yung telephone number niya. Matagal na niya binigay sa akin yan kaya hindi ako nakakasiguro kung yan pa rin yung number niya ngayon.
Hello? Hello?
Ma? Kumusta ka na? Yung pinadala kong pera natanggap mo na? Kulang. Di dagdagan natin. Magkano? Sure, no problem. Para sa pinakamamahal kong ina, walang hindi pwede. Ma, malapit na birthday mo. Padadala ko na rin yung para sa party mo. Oo, pakitan mo na para hindi ka mapagod. Si Gemma? Kailan? Ba't ngayon mo lang itinawag? Anong sinabi mo? Eh baka madulas ka eh. Hindi niya alam kung nasan ako.
Huwag kang mag-alala, ma. Sa laki ba naman ng Pilipinas, sang sulok niya ako hahanapin?
Hun, could you answer the phone, please?
Hello?
Hello, Edwin? Edwin, si Gemma to. Nakalaya na ako.
Alam ko.
Kung pwede sana, gusto ko makita si Marco. Nakikiusap ako, Edwin.
Huwag mo na kaming guluhin. Tahimik na buhay namin. May iba na akong pamilya.
Edwin?
Oras na manggulo ka. Tapos ka. Hindi mo alam kung anong kaya kong gawin. Kaya huwag ka na tumawag.
Edwin? Edwin, nakikiusap ako. Yung bata, gusto ko makita. Hello? Edwin?
Bye-bye, Marco.
Marco, dito ka na.
Bye. Will you go home early?
I'll try my best.
Okay.
Bye-bye.
I love you.
Bye, sir. Bye, sir.
Take care. Bye. Bye, Abby. O, yung bahay, ah.
Bye, tita.
Bye, Marco.
Sige po, ma'am. O, Abby, babay na sa mami. Bye, Marco. Ano ba? Tara na. Halika na. Uy, Didoy, mamaya ah. Hintay kita.
Sige, subukan ko mamaya.
Hoy, Didoy, doon ka na duman sa kabila. Sasaraduhan ko na to.
Gemma, pasensya ka na. Ngayon lang ako nakaalis ng kampo eh.
Salamat, Nando. Dumating ka, ha. Alam mo, nag-alala ko. Baka kako hindi nakarating sa'yo yung telegrama ko.
Excuse me, ma'am. Excuse me, sir. Kunin ko lang po yung order niyo. Ano order niyo, sir?
Beer, isang beer, please.
Sige po, sir.
Sige.
Nando, pasensya ka na, ha. Wala lang talaga ako ibang matatakbuhan eh.
Gemma, basta ikaw, hindi kita mahihindian.
Nakita ko na nga pala si Edwin tsaka si Marco. Ang laki-laki na ng inaanak mo. Si Edwin naman, ang yaman-yaman na ng itsura.
Nakausap mo na ba sila?
Kinontak ko yung number na binigay mo sa akin. Kaya lang babae ang sumagot kaya binaba ko. Baka kako yun yun. Pero tumawag ako ulit, nakausap ko si Edwin. Pinagbantaan naman ako. Daw niya ako pag ginulo ko sila.
Anong plano mo ngayon?
Basta huwag tayo masyado. Excuse me, sir. Ito na po yung order niyo. Excuse.
Salamat.
May iba na siyang babae, may anak pa.
Ang balita ko, sa abroad sila nagpakasal.
Kung gano'n walang bisang kasal niya dito.
Bakit? May balak pa bang maghabol?
Nando, pag naghabol ako, gagamitin ni Edwin laban sa akin ang pagkakakulong ko sa Canada.
Ano ba talaga nangyari ron?
Saan mo naman balak lumipat?
Sorry, wala nga pala akong karapatang magtanong. Gemma, bumalik ka na sa atin. Wala namang mangyari sa'yo dito eh.
Hindi ako uuwi hanggat hindi ko kasama ang anak ko.
Happy birthday Thank you.
Happy birthday!
Thank you. Oh, Mike. Sino kasama mo?
Si Gwen.
Ah, nakita kami kanina. Hoy, enjoy ah.
Yeah, okay.
Please.
<clears throat> Happy birthday, man.
Alone? Thank you.
Happy birthday, man.
Thank you, pare.
Gusto ni Mami, samahan ko na naman siya sa Australia.
Happy birthday, Edwin. So when will you be back?
God knows when.
Oh, hi, honey.
Namang galing at kanina pa kita hinahanap.
I'm sorry. I'll get you something.
Ma'am?
What are you waiting for?
Here, ma'am.
Go I had the same.
Pare, nademo mo na ba yung bagong Boss, pahingin yellow.
Isang red wine.
Here, ma'am.
Thank you.
Yes, sir.
Julian, thank you for coming.
Kayang-kaya ni Julian. Alam mo na, I'm not here because it's your husband's birthday.
Alam mo, saka na lang tayo mag-usap, okay? Enjoy your drink.
Hey, wait. Hindi ko alam na may electric complex ka pala.
For your information, Julian, the correct term is May-December relationship. As in, younger woman, mature man. Can you imagine if I married you instead? Ako pa mag-aalaga sa'yo. Tama na sa akin ang isang baby. And that's Abby.
Jen, be careful. Don't tire yourself too much.
Ay, ang cute-cute naman ng baby. Anong pangalan niya?
Abby.
Hello, Abby. How are you? Ang ganda-ganda naman.
Eh ikaw, nasaan ang alaga mo?
Ay, hindi ako yaya.
Ah, pasensya ka na ah. Kala ko kasi.
Hindi, okay lang. Alam mo, mahilig kasi ako sa bata eh. Wala kasi akong anak. Ako nga pala si Malu.
Ako si Rose. Taga dito ka ba sa subdivision? Ngayon lang kita nakita.
Ay, hindi. Galing ako dyan sa isang bahay dyan. Naghahanap kasi sila ng katulong. Eh kaso, pagpunta ko doon, may nakuha na pala silang iba.
Sayang naman. Eh, paano ka na niyan ngayon?
Eh, maghahanap na lang ako ng ibang trabaho. Eh ikaw, sino ba ang amo mo?
Diyan ako, kina Mr. and Mrs. Morcilia. Dito lang sila, malapit lang ang bahay.
Ang lalaki ng mga bahay dito, no? Grabe.
Sinabi mo pa, nako, ang kwarto nga ni ma'am, halos ganun nakalaki ang bahay namin sa probinsya. Ang problema, halos hindi na kami magkakitaan, lalo pat kung kokonti lang kayo.
Ganun ba? Eh, kumusta naman yung tulugan ninyo?
Meron kami sariling quarters, meron kaming sariling banyo, meron kaming sariling kainan.
Talaga? Alam mo, ako yung dati kong amo. Ang laki-laki din ng bahay nila. Kaya lang, yung tulugan ng mga katulong, ang liit. Kaya umalis ako doon eh.
Ay, sa amin malaki. Halos hindi na nga talaga kami nagkikita ng mga amo ko. Si Sir, maga pa lang, umaalis na. Halos sa ating gabi na nga kung dumating. Si Ma'am naman, tagamando lang. Halos hindi na talaga kami nagkikita-kita.
Ah, ganun ba?
Oo.
Ilang kayong katulong sa bahay na yon?
5.
Naku, ang dami niyo pala. Samantalang, iisa lang naman ang baby.
Hindi. Meron pang isang bata sa bahay, si Marco. Anak daw yun ng kapatid ni Sir na namatay. Inampun niya yung bata dahil ulila na nga. Eh, tita na nga ang tawag kay Ma'am.
Ah, Rose, pag may bakante naman, isingit mo naman ako dyan, oh. Pwede ba? Ibibigay ko sa'yo yung number ko.
O, sige.
Ha? Irekomenda mo ko, ha?
Sige.
Tulungan mo ko. May ballpen ka ba?
Meron ako dito. Ito.